Hello guys! Welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat? Sana nasa, nasa mabuti po kayong kalagayan, saan man kayo naroroon. Ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa uh, bakit marami pong nag-iisip na magpakamatay. Guys, napakalungkot po na marinig ito ang aking video, lalo na po sa sa salitang pagpapakamatay. Kasi marami po sa mga Pilipino ang nagpapakamatay, lalo na po ngayon ang mga kabataan. Gusto po nating itapik po ito para magkaroon po sa ating linaw at magkaroon po tayo ng idea kung bakit meron pong nagpapakamatay milyon-milyon sa ating sa bawat pamilya. Uusapan natin yan guys ha. Unang-una ay atensyon, pagmamahal, uh, kahihiyan, at kahirapan sa pamilya, at uh, walang, uh, yun nga, yung pagmamahal or hinahanap yung atensyon sa or iniwan, no? Iniwan ng, ng jowa, ng asawa, yun nga po, pagmamahal. Ayun nga po, nag-iisip magpakamatay ang bawat isang Pilipino sa out of uh, ten na pamilya, meron din po talagang hindi nawawala dyan na meron talagang nagpapakamatay. Kagaya niyan, iniwan siya ng kanyang asawa, ng boyfriend or ng girlfriend. Kaya nakakaisip siyang magpakamatay dahil ayaw siyang iwanan nito. Dahil sobrang pagmamahal niya sa kanyang partner or asawa, naiisip niyang magpakamatay. Hindi mo ba alam yun? Kapag nag-iisip kang magpakamatay, unang-una, sana isipin mo, ano bang mangyayari sa'yo at sa kanila kapag nagpakamatay ka? Talo ka kasi nagpakamatay ka. Hinayaan mo silang maging masaya. Bakit mo iisipin na magpakamatay? Walang dahilan para magpakamatay ka. Kasi kinitil mo na imbis na ang Panginoon ang, ang gumawa ng dahilan. Kung magpapakamatay ka, ma- masama yun. Guys, huwag niyong iisipin at huwag niyong gagawin yan. Ibig sabihin, may kahinaan ka sa pananampalataya. Kung may problema ka man sa pamilya mo, sa negosyo, at kung mayroon ka man na kahihiyan na nagawa, alam mo, guys, may, pwede pa nating masolve ang problema. Hindi, uh, hindi uh, pagpapakamatay ang magiging, uh, ang magsosolve ng problema mo.
Alam nyo, kung isipin nyo na magpapakamatay, kasi nakalagay yan din sa, sa Bible na huwag mong kitlin ang sarili mong buhay. Kung magpapatay mo ang kapwa mo, ganun din yung sarili mo. Kasi parang pinatay mo na rin yung kapwa mo. Kasi yan ang utos sa atin ng Panginoon. Panginoon. Huwag kang magpapakamatay, huwag or huwag kang pumatay ng, ng kapwa tao. Halimbawa, sa pamilya mo, naiisip mo palagi ikaw yung napapagalitan, hindi ka ma, hindi mo nararamdaman na mahal ka ng mga magulang mo. At kung kayo namang mga nakakapansin na may, kasi mapapansin nyo naman yan eh, na iba yung kanyang galaw, nagiging tahimik na siya, imbes na sasabihin niya yung kanyang problema, hindi niya nasasabi ang kanyang problema. Kasi baka may tinatago siya. Kailangan niya ng atensyon. Kailangan ng kan- na merong makikipag-usap sa kanya ng masinsinan. Ngayon, kung ikaw ay may problema, kailangan mong mas uh, palaki, mas uh, palakihin pa ang iyong pananampata, pala, pananampalataya. Kung ayaw mo magtiwala sa isang tao, wala kang dapat na pagkakatiwalaan o, o mapagsasabihan. Unang-una, kay Lord, si kausapin mo si Lord. Sabihin mo sa Kanya lahat at ibuhos mo sa Kanya ang problema mo. Kasi pag binuhos mo yung problema mo sa Panginoon, gagaan niya ng kalooban mo. Huwag mong iasa ang problema mo sa iyong sarili. Kasi kapag inasa mo ang problema mo niyan at ipinasok mo sa isipan mo yan, sigurado mayroong papasok dyan na kalaban. Lalo kanyang, um, lalo kanyang um, uh, bubulungan, lalo kanyang tutuksohin na gagawin niya sa para saktan mo ang iyong sarili hanggang sa maisipan mo nang magpakamatay. So wala kang laban doon. Kaya ang dapat mong gawin ay panalangin. Kasi yan na ang, ang panalangin ang isang napaka-powerful para na, na espiritu upang magtagumpay ka sa iyong mga pagsubok na pinagdaraanan ngayon. At kung may nagawa ka man kahihiyan sa sarili mo, sa pamilya ninyo, kung ngayon na pag-uusapan yan, mainit pa sa iyo ang topic na yan, darating din ang araw, makakalimutan, makakalimutan din yan yung mga nagawa mong pagkakamali. Sasabihin ko yan sa iyo guys. Hindi yan habang buhay yung kahihiyan mo ay uh, magiging uh, topic ngayon. Yung magiging issue ngayon. Ang gawin mo lang guys, magpakalayo ka, lumayo ka. At doon, doon lumayo ka sa mga uh, taong nakakilala sa'yo na alam mo na imbes na suportahan ka, tulungan ka, pero ang ginagawa sa'yo ay uh, ibinabagsak ka, lalo kang mas uh, nilulubog pa ilalim. At kung halimbawa naman may malaki kang utang na hindi mo kaya pang bayaran, syempre nandyan yung parang isa-isang na-stress ka, maraming naniningil sa'yo, at kung ano-ano pang mga problema. At kung ang isa, ng, isa nating uh, mem- member, mem- member na sa pamilya na merong problema, suportahan natin guys. Huwag nating bigyan ng dagdagan pa ng problema. Tulungan natin imbes na makaahon. Huwag natin uh, ipakita yung puro sumbat, puro uh, puro uh, ano, uh, sinisisi pa natin. Mas paano paano yan ano, paano yan na uh, makakalimot sa problema. Lalo na yan, may mga problema din yan sa sa love life, no? Dahil iniwan siya. Alam mo, guys, huwag mong isipin yung ganyan. Hindi lang siya yung babae o lalaki sa buhay mo. Meron pa dyan. Kasi, ini, kasi uh, hinayaan mong umikot ang mundo niya sa'yo. Kaya kung bakit nagawa mong uh, yung pagmamahal mo sobra-sobrang lalim. Kaya parang abot-abot na talaga yung iniisip mo, hindi ko na kailangan mabuhay pa dahil mawawala naman lang siya sa buhay ko. Hindi, hindi ganun ang isipin mo, guys. Maling-mali yan. Dapat, hindi lang naman siya ang nagmamahal sa'yo. Hindi ka na niya mahal, sisirain mo pa yung buhay mo. Hindi, mas lalo siyang matutuwa. Kasi, nagpakamatay ka. Eh, paano kung nagpakamatay ka? Hindi mo na, nak, nak, ayaw, dahil ba sa ayaw mo nang makita yung kanyang, ayaw mo makita na mas masaya siya sa ibang tao? Mali yun, guys. Baka yung taong yun ay hindi para sa'yo. Meron pang ibang tao na nakalaan mas higit pa sa kanya. Dahil yun, kailangan natin talaga yung dasal at panalangin sa Panginoon. Lumapit tayo sa Diyos, guys. Huwag nating bali- baliwalain ang Panginoon. Hinihin, alam ng Diyos kung ano yung pangangailangan mo, ang kailangan mo, ang problema mo. Hinihintay ka lang niya na lumapit sa Kanya. At tuturuan ka niya, i-guide ka niya kung anong mas uh, uh, tamang daan para sa'yo. Para maitawid mo ang, tama, ang buhay mo. Guys, ang masasabi ko lang, kung may problema ka, makipag-usap ka. Ilabas mo yung sama mong lo- ang sama ng loob mo doon sa taong mapagkakatiwalaan mo, na alam mong tutulungan ka, papayuhan ka. Higit sa lahat, lumapit ka doon sa tao na may takot sa Diyos. Kung hindi man sa pare, sa pastor, sa madre, yung alam mong natutulungan ka at gagabayan ka niya. At huwag doon sa tao na Lalo kang sisirain at lalo kang ipapahamak. Mali yun, guys. Kaya kailangan mong maghanap ng taong alam mong mapapagkatiwalaan mo. Hanggang dito na lang po ang aking video. At sana, at sana po ay magustuhan po ninyo. At huwag niyo pong kalimutan na like, share, and subscribe ang aking channel. At pakihit na rin po ang button para lagi po kayong updated sa, sa darating ko pa pong video. Maraming maraming pong salamat sa inyo, guys. Paalam!